Welcome muli sa aking YouTube channel guys. Ngayon, magche-check tayo ng aircon. Ang issue nito, sometimes daw uh, napupuno ng ice to. Nung chinek natin, nakita ko mahina yung buga ng hangin. Maganda yung compressor niya. Ito yung compressor niya guys. Yan. Ayon sa may-ari, one horsepower to. Pero tingnan natin mamaya. fifty hertz dahil nasa fifty hertz kami. Chinek ko guys ang kanyang running capacitor, which is thirty. Supposed to be dapat twenty-five lang to dahil one horsepower lang ito. Pero linagyan nila ng thirty. So gamitin natin yung plus five and minus na tolerance ni, ni capacitor is hindi pa rin siya pasok. Ayan, tetesterin natin to. Tingnan natin kung may thirty U F pa siya. Ang lumabas na value niya is twenty-eight point five. Ang kanyang fan capacitor guys is, ang lumabas na lamang po is zero point three U F. Wala naman lang one U F. Malapit nang hindi aandar <laughs> yung kanyang fan motor. And take note guys, ang kanyang ang fan motor ng ating uh, window type is dalawa yung fan blade niya. So dapat malakas ito para ma-drive niya yung lamig at saka yung out doon sa labas. Palitan natin to. Ngayon guys, meron ako rito. Ang V A C ng ang original is four fifty V A C, two point five U F. Meron tayong ipapalit two U F, dadagdagan natin. Sandali. Ngayon guys, uh, pansamantala wala tayong two point five U F na pamalit. At bibili na lang yung may-ari. Hindi ko naman siya sisingilin. Ito, meron ako rito two U F at saka zero point five U F. Pero ito, kulang na yung value niya. Ang gagawin ko lang dito guys is ipaparallel ko to. Don't worry, tested na ito. At ang madadagdag dito, hindi yung voltahe, kundi yung kanyang microfarad. At I'm going to prove that to you. Okay. Tetesterin natin siya at ipapakita ko sa inyo kung ilan ang nakuha natin. Ito. Yan. Yan. Nakakuha tayo guys ng two point one, two point nine na. Not bad ah. Para sa two point five. So, ang gagawin natin is install lang natin ito. At yung may-ari, sabi niya, splice ko na. So, splice natin siya. I suggest bumili kayo nito guys. Meron itong cutting. Ito, habaan ko lang siya para pag just in case na bibilhan ng may-ari ng two point five U F na capacitor na four fifty watt, five hundred much better, is maibabalik niya. Ayan. And then, lagyan natin dito. Pagsabay na natin.
Adjustable to guys, kung malaki yung i-, i- babalatan natin, is i-adjust nyo lang siya. Ito, pagsasabayin ko siya. Hindi ako nagbebenta ho. Kaya, ayan. Ayan. Install natin to. Titape na natin siya. Wala kaming connector. Ayan. Ganun lang kadali mga katek. Huwag natin samantalahin na porke nag-a-ice, i-reprocess natin. Tapos sisingilin natin yung may-ari ng four thousand hanggang five thousand. Tapos sasabihin natin libre na ang linis. Huwag ganoon. Be fair. Kayo din ang masisira. Dahil pag ibang technician na ang gumalaw, makikita nila yung ginawa nyo. Hindi kayo makakalusot. Katulad nito, nireprocess na niya. After a year, eh, hindi raw na ayos yung problema. Ang ginawa, nireprocess. Eh, hindi naman yun ang problema. Ang problema, hindi niya mai-distribute yung lamig. Let's say, nung after a year, mga one point two pa ito. Medyo malakas-lakas pa. Eh ngayon, zero point three na lang yung value ng ating capacitor. Ito guys, pagka-tape na natin ito, lalakas na ang buga ng ating aircon. At masosolve na natin, hindi natin kailangang i-reprocess to. Na may nagsasuggest daw na papalitan yung capillary. Dahil barado daw. Eh, tayo naman i-silent lang. Ayan. Ngayon po pwede natin siyang itornilyo dito. Sa pinanggaling niya. Ito guys, binibiling ko na sa may-ari na pag nakapunta siya ng electronic shop, bilan niya ng two point five. Kung yung aircon niya is one point five, walang problema sa thirty U F na run capacitor. Ngunit kung ito ay one horsepower lang, kung makikita ko mamaya yung label niya, uh, kikita ko kung one point five ang aircon niya o one horsepower lang. Ayun. Babalik natin to guys. Ito lang kailangan natin dito. Ito lang yung kanyang starting, nag-iisa. Lahat na ng wire is common na. Ito, itong apat na to is common na. Ito yung starting. Oh, lahat common. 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 Common.
Ito. Kumuha ng air swing. Ayan. At yung itinabi ko na starting. Ah, ito yung tinabi ko na starting. So, pwede natin i-confirm niya kung yan nga yun. Ito yung compressor natin. Ito. Compressor. Okay. Okay guys, i-on natin. Okay, naka three fourth lang ang ating thermostat. Number one. three, two, yun lang starting natin. Medium. Yan guys, kung napapansin nyo to, meron yan at meron din dito sa gitna, normal lang ito. Ang hindi normal kung hindi ito uh, natunaw after uh, one minute to three minutes. Yun ang hindi normal. Ah. Isa pa. Ito, ito. Yan. Dapat matunaw to. Ito guys, for cleaning na siya. Pero so I suggest kung nalalamagan kayo, pwede natin siya ilagay sa twelve o'clock, which is yung kalahati niya.
Pumasok na sa
Maakyat. Maakyat. Ito.
Minutes yun.
Ay, two to three minutes. Napansin mo na rin.
Hmm. Ito, ito
Oh, tapos tutunawin niya rin.
Hmm,
Next video guys, tuturuan ko kayo kung paano maglinis without using pressure washer. Mga techniques na ituturo ko out of the book. Lagi mo binabras. three point three, umaakyat ang amperahe niya. Yeah, tama na yan. Oh, ayan guys, natunaw na siya. So normal ito. At maya-maya, mawawala na rin ito. Pero ito, just in case na umabot na ng five minutes to ten minutes at hindi natunaw ito, ay ibang kaso yon. Yun yung tinatawag natin na for reprocess.